Magandang araw, mga kakunji! Ayan, at ang saya-saya namin ngayon. Alam niyo kung bakit?
Sakit ang
Ayan, <laughs> masakit ang ngipin. Pero ang aming pato ay namisa. Namisa ba? Nanganak. O yung itlog naging itik. Ay, oo. Ganun. <laughs> Ayan, oh. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan siya yung isa, o, di ba? Andyan lumabas yung isa, pero ang kanyang nanay, ah. Ayun yung kanyang nanay. Ayokong pumasok kasi baka ako'y kakaratehin. Pit, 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 pit. Ang aming pato ay namutki. Ayan. So, ayan, mga kakunji, at ang saya-saya ko kasi first time kong makakita ng patong unang nanganak o namisa. Ayan, so update ko kayo kung ilan yung pipisahan niya kasi 15 yung itlog niya eh. So, ang saya talaga pag mamuhay ka dito sa probinsya kasi pwede kang magtanim, mag-relax, mag-alaga ng mga ganyan, mga itik, pato, manok, baboy. Yan, at yan lamang po. At bye-bye!